Hindi na nga namin makontak si Architect after nga nabigay ng bebe ko yung bayad namin para sa Dream House. At nung pinuntahan nga rin namin ng bebe ko, ay wala na nga rin gumagawa. At hindi nga namin alam kung anong gagawin kasi nabayaran na nga namin lahat. Tinanong ko nga rin si Architect nung nagbayad kami kung matatapos na ngayong taon at ang sabi niya malapit na.
Sir,
Yun. Thank you.
matatapos na ngayong taon to, sir.
Malapit na. Malapit na yan.
Hindi nga namin nakakalain na ganito pala yung mangyayari sa pinapagawa naming bahay. Bale, meron pa nga mga gamit na naiwan dito yung mga tao niya kaya aantayin nga namin bumalik. Pero bago yan, sinusubukan nga rin namin tawagan si Architect. Sadyang hindi nga siya sumasagot. Kaya ngayon, samahan nyo nga kami ng bebe ko na tignan yung pinapatayo naming dream house na mukhang hindi pa matatapos ngayong taon.
Ayan guys, andito na kami ngayon sa may pinapatayo namin bahay. Silipin natin kung ano yung mga natapos. Ayun oh, may mga naiwan pa silang helmet. Siguro babalikan pa nila yan. No?
Walang katao-tao dito.
Walang katao-tao.
Hello?
May mga gamit pa yung mga gumagawa. Oh.
Tinakbuhan na nila tayo.
Kaya nga, pinang-scatter na ata yung ano, pambahay. Ayun oh, hindi pa tapos oh, wala pang salamin, walang pintuan, tiles, hindi pa napipinishing. Hahanap na lang tayo ng ibang architect nan.
Wala na akong pera.
Yun nga, wala na rin tayong pera. Guys, baka kaya nyo kaming tulungan. Ayan oh. Ito yung kusina, may mga damit pa dito oh. May mga naiwan pa sila. Babalik pa sila, mahal. Abangan natin. Mabilis yung paggawa nila pero ang bilis din na tinakbuhan.
Kaya nga. Nakakainis, wala naman ng katao-tao dito. Ngayon lang tayo bibisita, wala pang tao.
Sunod-sunod kasi gala, puro kasi gala.
Kasama puro ka-rides. Ayan, kaka-rides mo, mawawalan tayo ng bahay.
Hindi, hahanapin natin si architect. O kaya ano, pwede naman na to eh.
Pwede na.
Oo.
Di pa tapos, wala pa nga sa kalahati.
Ito yung kwarto natin, tignan mo. Pwede na tayo magtayo ng kan dito, kama. Oo.
Kama, kama.
Pwede na tayo matulog dito.
Sipain kita dyan.
Ganda-ganda pa ng bahay namin guys, kaso hindi matatapos. Hanggang dito na lang pala yung pinag-ipunan namin. Ayun guys, malapit na sana matapos yung bahay namin, kaso tinakbuhan nga kami ni architect. Hindi na namin siya makontak, hindi na namin makausap.
Kung makikita nyo, malapit na nga sana matapos yung bahay namin. Baling binayad nga namin, last payment na nga sana yun at tapos na tong bahay. Kaso saka pa tayo tinakbuhan.
Ayan, dito yung pintuan palabas. Meron sana hagdanan dito. Pati yun, hindi pa natapos oh. Ang dami pang gagawin talaga.
Imbes na may hagdanan, wala nang hagdanan.
Aray ko.
Puro ka kasi rides.
Anong puro ride?
Kasalanan mo to.
Isang beses lang ako nag-ride.
Isang beses na lang, kada buwan na nga, kada linggo.
Kaya sa mga magpapatay ng bahay dyan, talagang bantayan nyo. Tulad nito, iniwan namin ng ilang buwan, isang buwan lang ata. Nawala na si architect. Subukan ulit natin tawagan. Ayan guys, tawagan natin si architect. Yan, tawagan natin. Ay talaga sumagot, mahal.
Ano ba yan?
Ayun na, sumagot na.
Palpak ang...
Sir,
Kumusta?
bakit pula naman po gumagawa dito sa bahay namin?
Ganun.
Opo.
Oh, sir, wala naman po.
Ang tagal-tagal ko pong tumatawag sa inyo, hindi po kayo sumasagot.
Nagastos ko na kasi yung pera, pinambili ko ng bagong motor eh.
Hala?
Paano po yan? Paano po natin itutuloy itong bahay?
Di ba ang sabi ko, matatapos yan sa June?
Eh, magjo-June na po.
Hindi, June 2026.
Ha?
June 2026. Next year po.
Next year, 2025.
Eh, nagbayad na kami. Nagbayad na kami, sir. Pinul payment na namin yung pampatayo ng bahay.
Oo nga, 2026 pa yan tatapusin.
Kausapin mo nga. Ayan guys, kausap namin ngayon si Architect. Ang sabi niya, next year pa daw tatapusin yung bahay namin. Eh, nakalagay sa kontrata, sir, ngayong taon.
Hindi, mali yun. Basahin mo lang mabuti yung kontrata. 2026 yun.
Guys, hindi matatapos yung bahay talaga namin. Eh, bakit walang gumagawa dito, sir?
Eh, Sunday ngayon eh.
Sunday ba ngayon?
Oo.
Sunday ba ngayon?
Tanga ka, hindi ka tumitingin sa kalendaryo. Sunday pa lang ngayon, kaya walang tao.
Bukas may gagawa dito, sir.
Meron yan.
Akala ko naman, sir, tinakbuhan nyo na kami.
Hindi, joke lang yun. Sunday ngayon. Wala talagang trabaho dyan.
Pero sabi mo, sir, pinambili mo na ng motor.
Kaya nga, sir.
Hindi, hindi ko gagawin yun. Maglalagot ako kay misis ko.
Kala ko na, wala na, tinakbuhan na kami.
Kaya nga, akala ko, tinakbuhan na.
Hindi ako
Gumaan na yung loob ko, guys. Kahit di na namin nabibisita yung bahay, ayan, tiwala pa rin tayo kay Sir Architect.
Thank you, thank you.
Ayan, kaya pala walang gumagawa dito ngayon, walang tao kasi linggo, day off ng mga trabahador. Kinabahan naman na kami, akala namin hindi na matatapos yung bahay namin.
Akala ko, napaldo-paldo na si sir sa scatter.
Pagka ganun, mapapaldo rin ako kay misis ko.